twelve na. Mukhang maganda yung kamote, brad, ah.
Ito kanina pa
Kaya lang, hindi pa pasok dito yun.
Baba ka nga, tumulong ka.
Yun na yan, kuya. Diyan ako natutulog eh. Yan ang pagkakas. Ay, kuya. Diyan ako natutulog.
Ay! Oh!
Diyan ako natutulog. Yun na lang tanggalin.
May tao ba sa loob? May tao sa loob? Kagawad?
Hindi, bigyan mo na lang. Bigyan mo na lang.
Kagawad! Kasi kagawad. Kagawad. May na
Pare, papatapos. Alin yan?
Oo nga.
Oh, tingnan mo. Kumuha na rin ako. Bigyan ko notice yan. Bigyan ko ng notice.
Sige.
Ben, paano?
Hindi, bibigyan ko notice.
Huwag mo daw bigay, huwag mo daw Ano, ano lang, dadalhin na lang. Dadala na. Hindi, dito na yan. Huwag mo daw bigay. Ako na ihila nito. Pilapil.
Ito kanina po.
Kanina po, sige po.
Eh, truck, truck. Kaya, para truck, kakasya ba rito?
Kuya, wait lang.
Ah, okay ah. Ito kanina po, patanggal po to.
Ang yung basura.
Eh, kausap ka na kausap.
Para, para ito siya.
Darwin, nandiyan ka.
Ay, parang video mo ah.
Boss, idol! Ano yung vlogger?
Ay, parehas sila lang. General Kamoto eh. General General Suka.
Sige, boss. Ano?
General, para sa General. Oh.
Ito, yan kanino yan? Eh, patanggal niyo yan. Bawal yan eh.
Lola, General.
Tanggalin, tanggalin doon.
Patanggal kaya kaya. Ay, babatin mo. Ano ba? Ay. Ganun. Teka, teka. Oh.
Location natin, Pilapil Street, uh, Patagusan sa Dagupan.
Tanggal din po ito. Hindi, tanggalin. Ha? Tumatakbo yan eh. Hindi ko lang, okay, patakbo mo. Pag hindi tumakbo, kukunin namin. Tanggalin mo yung takip.
Uy! Una, unahin mo yan. Unahin mo yan.
Hindi, patakbo mo. Pag hindi tumakbo, kukunin namin. Ah, oo. Tapos, sira pala, nilolo. Hindi ko ninyo.
Wala bang kukuha niyan? Wala kukuha? Oh, wala kayong kasama. Eh, kami lang kukuha niyan.
Ligtas sa'yo pa.
Ito.
Sira na daw to eh.
Oh, kunin.
Ha?
Parang lumuwag. Sumisikip tayo rito eh. Oh.
Hindi, tumatakbo yan eh.
Ha? Huwag, nakatabi mo. Ito muna una natin.
Ano dyan? Kaya? Kasi yan siya, alam niya siya yan. Kukunin. Hmm, basa-basa pa. Tagal yung stock ito.
Stock niya, puro tayo.
Oo, oh, yeah.
May mga tayo pa. Oh.
Sensya na ya, pabawal na po tayo ha.
Ay, tumatakbo na pala. Sige. Ayan.
Stock up eh. Stock up yan eh.
Tara, tara, tara. Tabi tayo.
Stock up na yung huli yan eh.
Balikan na lang natin. Sandal mo muna. Mal malaki, maliit yung takbo na natin. Yan, dos na muna lang. Hindi ano kuya, stock up. Hindi mapapatakbo.
Hindi tayo nagkulang dito. Ito, sinabihan pala ng mga barangay.
Barangay. Mm.
Yung iba kasi, ito, na, natunugan to. Ah, nakatulog sila rito. Oh, pero ito, kung ani mo to ng ano, wala kang madadaanan dito eh. Dadadaan ako dito eh. Taga dyan lang ako eh. O, tignan mo, hindi nila tinanggal.
Parang alam ko
Oo.
Sinabihan ng barangay. O, sinabihan ko rin yan eh. Pumunta ako dito eh. O, hindi nila tinanggal. O, tayo magtatanggal.
Palagi naman ganun. Meron abiso lagi si uh, General. Dahil uh, unang-una, hindi pa pwedeng biglaan. Ito, tikita na rin. Kala mo ah. Tago ka pa ah.
Yung owner, oh. Owner, oh. Kita na yung owner tayo.
Yo, ito.
Paano tatakbo ito?
Ano nga po, paayos na. Paayos namin sir.
Eh, ngayon lang, dahil dumating ako. Eh, pag hindi ako dumating,
Eh sir, wala pa po kasing ano eh. Baterya, baterya. Pambakas.
ah, ano mo?
Ay, dapat, dapat hindi nilalagay sa kalsada to rito.
Pare, para sa inyo rito, pagka may dumaan ha?
Pwede kasunod dito, sunod kayo lahat. Okay, okay.
Salamat po, sir.
Saka yung ano, pagka yung ambulansya, pagka yung may emergency, walang madadaanan eh. Tignan mo, maliit na yung kalye eh. Ha, pare, pakiusap lang ha. Pakiusap ha.
Flat na kasi to eh.
Pero, oo, pero, uh, pero may ano pa rin yan, titikitan pa rin.
Mukhang hindi na ginagamit to. Ay, ticket pa rin. Ah, okay.
Ticket pa rin.
So, hindi pa rin lusot. Oo. Pilapil, tol. Pilapil.
Trabaho lang po kami. Kami na po bahala. Kami na po. Kami na po. Kami na po. Oo. Opo. Kilala ko po kayo, retirado po sa bumalik.
Kahit retirado, nakikiusap naman ako na magtatanggal.
Oo. Ibabalik lang po to. Lahat yan, tanggalin mo na.
Hindi ito, hindi babalik ka. Kaya nga, nasunugan itong kamag-anak ko.
Tay, ilang beses na kami narito. Ilang, ilang beses na kami bumalik dito.
Nasunugan sa pilan ko eh. Nakikiusap naman eh, pulis. Pera naman kayo.
Sige po, kami na po bahala. Trabaho lang.
Pareho tayong gobyerno eh.
Trabaho lang po. Huwag na po tayo, huwag na po. Trabaho lang kami.
Ay, wag na tayo. Naka-video kayo.
Kaya huwag na po. Ilang beses na ho kayo ganyan eh.
Ano ilang beses, ngayon lang kayo dumaan dito eh.
Galing na kami rito dati.
Nakikiusap naman ako eh.
Wala na. Oo.
Nakikiusap naman ako, nagpakilala pa ako.
Sige na po.
Ako na magtatanggal.
Sige na po.
Ay, alam ko operation eh. Huwag naman abrupt na ganyan. Di ba? Abrupt eh. Di ba?
Wala namang problema eh. Di ba?
Alam mo, sana sinabi mo sa akin.
Nakikiusap ako, ako naman tatanggal. Hindi ko naman kita nakita, pare.
Oo. Eto.
Eh, akala ko kasama si Colonel Riparit.
Hindi, hindi. Ito. Oo, ito ba?
Di ba?
Pumunta ako rito.
Eh, hindi naman ako umaangal eh. Okay lang. Umpis kayo, wala namang problema.
Hindi, sana, sana, oo, sana ako kinausap ko, ha?
Okay lang, okay lang. Salamat sa'yo. Hindi kita nakita kagad.
Ha?
Ha? Alam ko naman operation eh.
Kakilala pala kayo.
Ayan,
Hindi nga.
Yeah.
nasunugan ito. Pinaano ko lang. Ba't sasabihan pa ako na ibabalik ko? Ba't ibabalik ko? Pinakover lang nung nasunog.
Sana pinuntahan mo kaagad ako.
Kaya hindi kita nakita. Pasensya ka na.
Retired police natin, siyempre. Pilapil Street, corner Dagupan, Tondo, District one. Ang uh, pinaka-location natin. Ito na. Umpisa na ng pagbabago. Ta, ta, thank you, ta, ta, thank you.
Nangangatwiran lang tayo eh. Salamat.
Eto, nagkakagulo na rito. Dagupan na itong nilabasan natin. Yun, oh.
Pag makiklear kami, ganyan ka eh.
Goods pa, goods, goods.
Suyo nyo, masuyo nyo. Ingat na lang kayo.
Oo, oh, oh, ingat, okay, ingat, ingat.
Ingat na lang kayo, ha?
Ingat.
Ingat na lang kayo, ingat kayo.
<laughs>
Ako naman nakikiusap, wala namang problema. Colonel!
Yan!
General na! Paano yun? General Prop.
General problem.
Ang alam mo, kailan tayo nagkita? Tagal-tagal natin nagsama eh. Woo! Ngayon ka lang nagpapakita.
Ayan, sige.
Mga tropa bits.
Kaya na-retire na ako. Major lang inabot ko, Colonel ka. Magkakilala pala kay General eh. Hindi, kaya nga hindi. Hinahanap ko lang doon.
General.
Hindi ako nagagalit. Pinapakiusap ko nga yung lona. Sabi, sabi sa akin, ibabalik ko. Hindi na ibabalik. Nakisunog yung pisa ko. Nasunugan sa akin. General ka sabi. Oo.
Eto, Dagupan. Ayan, oh, kita nyo kung gaano nakadami yung tao. May kasama tayo M T P B ha, para doon sa mga ticket-ticket. Eto, ah, Pilapil Street. Ayan, palabas na yung mga M T P B natin.
Ito yung araw ko kasama. Kaya pala tinititigan mo ako. Wala ko, ano yung